Ang iba pang balita sa Mindanao at Luzon, hatid ni Alan Domingo.
Inireklamo ng mga residente ng Barangay Canantong sa Laur, Nueva Ecija ang pang-aabuso umano ng mga miyembro ng seventieth Infantry Battalion. Kwento ng isang residente, binawalan sila ng mga sundalo na pumunta sa kanilang mga sakahan. Sakop daw kasi ito ng kampo ng Infantry Battalion. Ang bakod sa ilang sakahan, binaklas daw ng mga sundalo. Dahil dito, sinampahan ng reklamo ang lider ng mga sundalo na si Colonel Edgardo Batinga.
Meron tayong mga findings niyan, ano.
Itinanggi naman ito ang paratang. Bagamat pag-aari ng militar ang nasa apatnapung libong ektarya na military reservation, pinapayagan pa rin naman daw ang pagsasaka sa lugar.
Sometimes yung bala, pag tumama sa flint yan, it will goes up. And anything that will goes up will goes.
Inaresto sa isang operasyon ang siyam na sangkot umano sa kalakaran ng iligal na droga sa Dagupan City. Nakuha sa kanila ang nasa tatlumpu't anim na pakete ng shabu na nagkakahalaga ng kalahating milyong piso.
Mga instances doon na nakita natin dun sa casing, casing din natin.
Ayon sa pulisya, nakatanggap sila ng impormasyon tungkol sa operasyon ng mga suspek. Mga miyembro raw ng isang drug group ang mga nahuli. Galing pang Metro Manila ang ibinibenta nilang iligal na droga. Itinanggi naman ito ng mga suspek. Ginahasa umano ng isang lalaki ang isang babaeng sampung taong gulang sa M'lang, Cotabato. Kwento ng biktima, namumulot siya ng mga naiwang palay nang bigla siyang damputin ng suspek. Dinala raw siya sa mga puno ng saging at doon siya ginahasa. Hindi raw siya makahingi ng tulong dahil binusalan ang kanyang bibig ng suot na t-shirt ng suspek. Napadaan naman ang nanay ng biktima at nakita ang kanyang anak kasama ang suspek. Tumakas ang suspek. Tinutugis pa siya ngayon. Alan Domingo, Nagbabalita, Pilipinas.